Good afternoon, mga kaduckers. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, nagpa-kondisyon na po tayo ng ating mga alagang itik. Kasi may kumpleto na yung iba nilang mga pakpak. So naglagay na tayo ng tubig na mayroong asukal na maskubado. So pasalamat tayo, mga kaduckers, dahil hindi pa naubos yung mga alaga natin. Mayroon pa naman na tira kahit konti. So sa mga gustong mag-alaga ng itik ay minsan mayroon talagang mga pagsubok sa ating pag-alaga ng mga itik. Na wash outan kasi tayo, mga kaduckers, at hinuli ng mga tao, pagkatapos ay kinatay, ang iba ibininta. So hindi naman daw masama yon kasi hindi naman nila ninakaw. Yun ang sabi nila, hindi masama. Pero kung ating babasihan yung Biblia ay nagsasabi dyan na huwag kang kumuha ng hindi sa iyo. So mga kaduckers, malinaw na malinaw yan ang sinasabi ng Biblia. Kaya ang mga kalamidad ngayon ay binigay talaga yan sa tao na dapat ang tao ay magsisi at magbago. Pero wala. Nagpatuloy pa rin sa paggawa ng hindi maganda sa kanilang mga kapwa. So minsan, mga kaduckers, ay parang makapag-isip tayo ng hindi maganda. Pero ang sabi ng Biblia, sa mga taong nagbabalak ng hindi maganda sa kanyang kapwa, siya ay walang kabuluhan. So yan lang, mga kaduckers, ang aking kinatatakutan. Ang Panginoong Diyos lang. Pero sa tao, wala. Nagpapasalamat po ako, mga kaduckers, sa ating Panginoong Diyos kasi sa totoo lang, mainit talaga ang ulo ko.
Kunting kibot lang, sapak kaagad. So, simula na nag-alaga ako ng itik, dito ko natutunan kung paano mag-isip at paano magpakumbaba at paano magpalamig ng ulo, mga kaduckers. Kasi dito sa pag-alaga ng itik, hindi talaga pwede yung mainit ang ulo mo. Kailangan dito, mga kaduckers, yung sipag at tiyaga at pagmamahal sa ating alaga. Ito po yung sekreto bago po tayo mag-succeed sa ating pag-alaga. May pagbabago talaga ang ating sarili. Pero kapag hindi ka marunong magpakumbaba, laging mainit ang ulo mo, hindi tayo pwede dito mag-alaga ng itik, mga kaduckers. Kasi may panahon po ito sila na magpasaway, mga kaduckers. Hanggang dito lang muna, mga kaduckers. Thank you for watching. See you next vlog.